Good afternoon guys. Ayan, kung nakikita nyo kung ano yung naandyan sa ating may maliit na aquarium. Bali, yan yung mga natira natin, mga cull na natin yan guys. Yan yung mga natira sa mga pinagpilian natin. Sama na dyan yung iba na ano, ayan o. Yung mga nauna ko na ano, ginawang paumpisa ko noon na mga breeder. Eh, may mga buntis yan dyan guys. Sa ayan, sa gusto na mag ano, yung ala-alaga lang na pambahay lang na para mga pet grade. Ito yung mga dapat inumpisahan nyo, yung mga cull. At least eh, hindi naman siya ganun kamahal. Mura lang yan natin. Kung meron po makaibig, yun nga lang, dito lang, puntahan nyo lang dito sa pwesto natin dito sa ano, punta kayo dito sa bahay para mapili nyo yung ayun, madami yung mga magdadrop na yun, isa, dalawa, may apat yan na ayun, oh, malalaki na yun, malapit na magdadrop yan. Eh, pagka ano yan, bibiglang dami agad yung ano nyo. So yan, mga ano lang ho yan, cull na natin sa ano. So gagawin natin yan, halo-halo yan, may male at saka female yan. So ilalagay natin dun sa isa nating yung square tub doon na malaki. Doon natin sila pagsasama-samahin. Para kung meron makagusto, so doon sumalok na lang sila. For only 10 petot. 10-10 lang po yan. <laughs> Kaysa naman itapon natin, sayang. Pandagdag yan, pambili ng ano nila. Pagka wala tayo mahuli dun sa <laughs> bukid, siyempre mag-ano tayo ng feeds nila. So panggastos siya yung mga ano rito sa ano natin, pag-alaga. So ayan guys, oh, sana nagustuhan nyo. Marami pa tayo ron, may kaso yung iba hindi ko pa na ano kasi alanganin pa na pilian eh, hindi pa ganun kaano yung mga kulay nila para pagka ano maihiwalay natin sila. So sa ngayon ito lang muna yung ano, nasa mga ano siguro to, 50 plus to mahigit. Tapos yung mga anak na magdadrop na. So pagka ano biglang madami na naman yan pag nag-drop yan dun sa paglalagyan natin ng malaki. Kasi tinanggal kasi na natin dun yung ano guys, Kung naalala nyo, yung mga gapi natin doon, yung pinaka-breeder natin na gapi doon sa isang square na yon doon. Nilagay ko na rito, isinama ko na rito sa mga anak nila kasi 6 na piraso lang yun. Eh, nung kinuha natin doon, malalaki na uli yung tiyan. So, baka dito na mag-drop yun. Tapos, yung mga nauna natin rito na mga naging anak nila, may mga drop na. Kaya ayan, oh, ang dami ko rito. Bagong mga maliliit na ano, ayan, katulad niyan, no. Maraming mga bago maliliit. At saka hindi na siya dati ngayon, dati purong puti, ngayon dahil nag ano na nga sila, inbreed na sila rito. Ayun, madami na tayong lumalabas yung mga parang marble black, yung combination ng black at saka white na ano, na kulay. Ayun oh, yung makikita nyo. Ayun oh. Madami na sila dyan, nasa mga 10 sila, pati ngayon dito sa mga fry natin. Meron siguro nag ano dyan, ayun oh. Marami na siya. May nag-drop siguro dyan sa mga parang marble na yan na kulay. Kaya meron na marami na tayong mga maitim rito, yung mga marble na ano, na molly. Tapos ayun yung isa natin, yung orange, parang orange gold na isa sa mga ano natin, unang-unang molly na nabili. So ayan. So pag ano dito na siya, so lipat muna natin to doon. Itong mga ano natin na to. Doon natin sila lagay sa bago nilang malaking lagayan, guys. So halika, lagay natin sila ron. So hindi ko na sila i-acclimate kasi yung tubig na ginamit ko rito dito naman din galing. So same temperature lang yan. Oh, ayan na sila. So, ginawa ko para mas mabilis ko sila makakita, tinanggal na natin yung mga PVC na nandito. Tapos binawasan ko yung mga ano nila na dumi. Ayan, medyo malabo. Pagka tumining yan, kukunin na lang uli natin yung mga ano dyan. Ayan, nag-drop. So ayan guys, so sana mga nagustuhan nyo itong video natin, yung pagkuha natin ng mga culls natin ng ano, guppy. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy fish keeping.